one forty ng hapon. Ito yung time namin para mag-refill. Kasi ito yung mga time na medyo wala pang tao. Madalang pa yung mga namimili sa amin. Kaya magre-refill muna kami itong oras. Di pa, di pa kami tapos mag-refill talaga. Di pa kami tapos maglinis, mag-ayos. Kasi paputol-putol naman yung gawain namin. Hindi talaga siya tuloy-tuloy as in na tuloy-tuloy makapag-refill ka kasi may mga customer ka rin na aasikasuhin. Kaya yung refill namin, singit-singit lang. Kung meron man nagre-refill sa amin, isa, dalawang tao lang. Tapos yung iba, na, yung iba nagtitinda yun or nag-aasikaso ng mga customer. Kasi hindi naman pwede lahat kayo magre-refill, hindi naman pwede lahat kayo maglilinis, mag-arrange, tapos walang aasikaso ng customer. So kaya may ina-assign ako na magre-refill, isa, dalawang tao lang, tapos yung the rest, magtitinda na yon. Dito tsaka sa kabilang tindahan. Pero ngayong hapon, wala namang namimili, kaya lahat muna kami ah, nagre-refill. Yung isa, nandun sa bodega, kumukuha ng stocks namin. <clears throat> Ang kagandahan guys, nung nakarang araw kasi medyo malakas yung benta. Ang kagandahan pagka ganon, mabilis yung ikot ng puhunan. At saka isa pa doon yung gusto ko, yung mga lumang stocks ko, yung mga malapit nang ma-expire na mga product, na nabebenta kagad. Na mas maaga mo siyang na-dispose, na-dispose namin ng maaga before ng expiry. Kaya maganda talaga pagka malakas, mabenta. Tsaka may mga paninda ka minsan na yung iba na tatakpan, nasa ilalim, hindi mo nakikita. Uy, meron pa pala ako nito, meron pa pala ako nito stocks. So, mas nakikita namin. Tapos kami, tulad nung isang araw, nagdoble yung uh, kuha namin ng condense yung order namin. Kala namin wala na kaming condense na jersey. Yung pala meron pa dun sa kabila, limang box. Tapos naka-order yung misis ko ng limang box. So <laughs> bali nagdoble yung stock namin. Sampung jersey na condense yung stocks namin para sa ngayon. Yan. Yan yung gagawin namin. Refill, linis, pagpag ng mga alikabok. So ayan guys, dito sa labas, kung nakikita nyo, ngayon lang ulit kami nakapag-refill, nakapag-arrange ng mga chichirya namin. Dahil yung mga last two weeks ago, talagang ubos to. Tapos bihira kami nakakapag-ayos talaga ng chichirya. Kung nakakapag-ayos man kami, hindi talaga siya lahat naayos. Ayan, re-refill pa to.
Yung iba pala naming mga stocks guys, tulad ng mga Rebisco product, wala pang delivery, hindi pa dumadating. Kaya yung ibang space, vacant pa talaga. Kaya lalagyan ko muna ng ibang mga klase ng biskwit para lang magka, hindi mag, ma-empty yung space. Kasi parang <clears throat> pangit naman tingnan pagka walang laman. Hindi magandang tingnan pagka may bakante. Kaya lalagyan ko na lang kahit ibang biskwit yung ilagay ko. Baka next week pa dumating yung ibang deliveries namin. Kaya ito muna mga water tops yung ilalagay namin dito. May free pala to. <clears throat> First in, first out. Dito sa baba, lalagay ulit natin para magkaroon lang ng laman. Hindi siya mabakante. Kasi wala pa ko ibang malalagay dito. Ito muna pansamantala. And guys, may dumating tayong customer. Dalawa. <laughs> Putol-putol lang din yung trabaho natin. Ito. Okay, mga kape. Kopiko single. Dalawa. May mga lista na rin sila before sila pumunta dito. Kaya yun na lang din yung sinusulatan namin. Check lang din. Pagka sako yung pinaglagyan namin dahil request din ng suki namin. Sako lang daw kasi nga maulan. Kasi kapag box yung pinaglagyan, nasisira yung karton. Tapos nagkakaproblema sila. Kasi mahuhulog yung mga pinamili nila.
Madam, three four forty-one.
Ang katong Modes
Gagmay?
nay katong dagkong putos.
Naapod. Dagko lang.
Dagko.
Oh, sige. So,
Kuan ha kanang nay pako.
ah, <laughs> di sala na ako nito eh.
Oh.
Okay, tag seventy-five din eh.
Kay maglista ko with wings ang isod wa may
two two five
pag-abot didto wa man eh. Pila tanan?
minus one two six ninety-nine three four four one plus ninety-nine three five forty.
Ay, kung ay og kanang pride. Lima.
Pride na.
Pride blue. Four.
Pila te?
Lima.
Hindi maka-pride do. Ako nabalion na. Hmm.
Ayaw diri wala.
Wala man siguro.
Gidaman pa ng balik ko. Oh.
three six sixty.
Amoy double may dak.
Wala.
Ah, bepres ra.
Oh, be fresh. Dahil taga sa dahil be fresh dahil. Niabot ng bugas job? three six sixty. Oh, M R C S.
Porketo ya iban.
forty-two dahil no? fifty-eight.
Three six.
sixty. one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, nine, ten. Usa. two, three, four, five, six, seven, eight, eight, nine, nine, ten. Duha. Tulo. two, four, five, six, seven. Paid. forty, sukli.